Narito ang mga balita Masbate Province, mga balitang ating tinutukan at walang kinikilingan, laban sa mga katiwaliang panggobyerno.
Noong taong dalawang libo't labing walo, ang probensya ng Masbate ay nagpasya ang pamahalaang panlalawigan na mag-loan sa bangko para sa covered court para sa infrastructure project ng lalawigan, sa pamumuno ni Governor Antonio T. Co, upang mag-loan sa bangko para sa mga proyektong covered court, at sa ating masusing pagsisiyasat ay kabilang ang Barangay Buenavista, Uson, Masbate sa patatayuan ng naturang covered court. Layunin ng proyektong ito ay may maayos na paglalaroan ang ating mga kabataan na mahilig sa sport na hindi na ito maiinitan at mauulanan. Ngunit ng personal na pinuntahan ng People of Masbate Team ay ganito ang ating naabutan. Wala man lang tayong nakitang bakas na may hukay na pagbabaonan ng mga haligi sa naturang proyekto o palatandaan na ito ay may gagawing covered court dito. Ang covered court na kanilang pinondohan sa pamamagitan ng loan sa bangko ay nasa ilalim ng infrastructure program ng pamahalaan ng Masbate sa pamumuno ni Governor Antonio T. Co. Ayon sa ating nakalap na dokumento ay nakapag-loan sa bangko ang Kapitolyo ng Masbate sa halagang two hundred forty million para sa apatnapung covered court na ipapatayo sa iba't ibang barangay ng lalawigan ng Masbate. Kaya nung ito ay may plano na para sa Buenavista na magkakaroon ng covered court ay di matawaran ang saya ng mga mahilig sa sport. Lalo na sa basketball player nating mga kabataan. Ang naturang covered court ay nagkakahalaga ng anim na milyon ang bawat isa nito. Kaya ang tanong ng mga taga-Barangay Buenavista ay nasaan na ang pangakong covered court? At pinondohan ng dinang kalaking halaga na aabot ng six million, ngunit hanggang ngayon ay wala namang bakas na ipapagawa ang naturang covered court. Ayon sa mga residente, isa sana ito sa mga paglilibangan ng mga kabataan kahit mainit o umulan, ay makakapaglaro pa rin sana ang ating mga kabataan. Upang hindi maligaw ang mga kabataan sa mga masasamang bisyo. Ngunit tila ba ay pinagkaitan ito ng kanilang kaligayahan at karapatan. Ang Buenavista Covered Court ay maituturing na di umano'y ghost project ng lalawigan ng Masbate, sa kadahilanang wala namang naitayo dito, ngunit may nakalaan namang pondo para dito, at para palaging kang updated huwag kalimutang e-follow at e-share.